Okay, good morning guys. Uh, dito na naman kami ngayon sa ano, alaga namin. So anak ko yung nagpapakain, siya yung magbibigay ng pagkain ngayon. So pure feeds siya ngayon para walang hassle sa anak ko. Ako lang na, pag ako nagpapakain, mix na ako niyan. Pero siya ang nagpapakain, pure lang. Kasi hassle na yun, hindi pwede sa bata. So ganito lang kasi yan guys, uh, na-practice na sa bata na yung ganitong buhay. Uh, gusto ko paglaki niya, uh, may, may idea na siya. Magkaroon siya ng idea kung paano mag-alaga ng baboy paglaki niya. So, which is, hindi pa naman sa ngayon, pero at least naranasan na niya yung ganitong buhay namin. Yung buhay bukid na pag may alaga ka, masaya mo, masaya ka na, makikita mo yung alaga mo na uh, kumakain. Uh, kahit wag na lang maibenta, at least yung may alaga, may alaga kang ma makikita na papakainin mo. Pero hindi naman sa ganun, dahil nga ito ay hindi pwede na ano, uh, gawing libangan, pagkakitaan na rin. So thank you for watching guys.